Kayo po ba mga bossing ko ay isa sa mga nagnanais na mas higit kayo na maka-attract ng swerte? May ituturo po ako sa inyo mga bossing sa pamamagitan ng simpleng oregano lang na ito mga bossing. Pinitas ko po ito sa aming hacienda mga bossing. Siyempre positive lang mga bossing. Ngayon po mga bossing, ito po ay isa sa mga pinakamaganda na dapat meron po tayo. Alam niyo po ba mga bossing ko, pag ako ay nag-uutos, halimbawa kay ate, magluluto po siya, sabihin ko po kay Ate Beck, Ate Beck, kumuha ka sa ating hacienda ng malunggay. Pero charot lang yon. Ibig sabihin lang po nun, kukuha lang yan dyan sa may gilid-gilid po namin or kaya ay manghihingi sa mga tabi-tabi. <laughs> Yan. Yan, salitain lang po yan mga bossing. Pero syempre, magaganda ang dapat nating sabihin para ito ay maganap. Kaya kailangan magaganda mga bossing. Ito ay kinuha ko sa aming hacienda mga bossing. Ngayon pa mga bossing, mainam na gamitin natin ang oregano. Ang oregano ay isa sa mga subok na na for healing. Bukod sa for healing, may kakayahan din ito na mag-attract ng swerte lalo na sa pera. Kaya ang gagawin nyo lamang po ay ganito mga bossing ko sa oregano. Harap kayo sa may silangan mga bossing at pagkatapos mag-wish po kayo ng mula sa inyo pong puso, i-wish nyo po na sa pamamagitan ng sipag at tiyaga double time sa pagkayod at pananalig sa mahal na Panginoon. Kailanman ay hindi na ako mamalasin tungkol lalo-lalo na sa usapin ng pera. Makakamit ko lahat ang mga pangarap ko at smooth kong makakamtan nga po yung mga pangarap. Lagi yung isisingit yung smooth na makamtan kasi may mga pagkakataon mga bossing ko na parang humihigit ka ng asa lungga para lang ikaw ay swertihin. Kaya lagi niyo po sasabihin ay smooth nyong makamtan ang mga kahilingan. Ngayon po mga bossing, pagtapos na po kayo mag-wish, eto po itali po ninyo at isabit nyo po ito sa inyo po main door. Pero bago ko makalimutan, mas mainam na paliwanagan nyo muna ito or pasinagan sa sinag ng araw hanggang alas 8 ng umaga. Makalipas sa alas 8 ng umaga, talian nyo po ito mga bossing ko. Mas mainam ay pula or kaya ay berde or kaya po ay dilaw. Tapos isabit nyo po ito mga bossing ko sa inyo pong main door or sa may bintana po ninyo. Kapag naman tuyo na yung oregano, kasi may mga tuyo rin tayo na o-order mga bossing ko sa mga online, kapag yun naman ang ginamit niyo, pwede nyo siyang ilagay sa ilalim ng inyo pong unan. Ang dulot po nito ay swerte. Pwede na naman pong ilagay nyo yung amount na matagal mo na pinapangarap. Pasinagan ito sa sinag ng araw at ito po mga bossing ko ay may kakayahan na magpatupad kung ano man yung kahilingan po ninyo. Tapos tupiin nyo po ito at isiksik sa inyo pong pitaka. Ang dulot po nito ay napakaswerte. Ngayon po mga bossing, kung kayo pinaniniwala at nais nyo po itong gawin, i-mindset nyo na na kayo magiging matagumpay at lahat ng mga pangarap po ninyo ay matutupad. Proven po ito na napakaswerte basta't may 100% kang paniniwala sa mga ganitong mga pamamaraan. Ngayon pa mga bossing, kailangan kapag meron kang ganito at bagong gawa ka pa lamang, hindi pa dumarating yung swerte, tahimik ka na lamang. Huwag nyo na munang ipapakita or ipagsasabi ang inyo pong mga ginawa. Pero pwede nyo i-share yung ating pong video mga bossing, pwede nyo siyang i-share Tapos, understood na yan kung sino man ang makakapanood na hindi pwedeng ipagsabi. Ngayon po mga bossing ko kayo pinaniwala at nais po itong gawin. Asya mga bossing, good luck po sa inyo po lahat.